Eto, meron na naman tayong tanong. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko to sasagutin na, pero paano mo malalaman kung babalik ka pa or mag-move forward na? Maganda siya sa English eh. How do you know whether you go back or move forward? Parang pareho lang <laughs> dapat. Pero parang mahirap sagutin na naman to. Siguro sa pag-ibig yon, no? Siyempre. Paano mo malalaman kung ilalaban mo pa? Fight ka pa ba? Or mag-move forward ka na? Ganyan. Actually, hindi mo malalaman. <laughs> Hindi mo malalaman kasi laging case to case yung basis eh. May mga bagay na worth fighting for. Lalo na't alam mo na yung tao, no, na kasama na ano mo, na mahal mo, ganyan, ay maaring nagugulumihanan lang. Kaya ay clouded lang yung kanyang reasoning. And sometimes nilalaban mo because may mga ibang taong involved, like yun nga, mga anak, mga family members. Kaya nilalaban mo, no? <clears throat> Kasi alam mo din siguro na wala namang perfect na tao. Ikaw din mismo, pwede ka rin magkamali, no? So pag ikaw naman nagkamali, parang hindi naman siguro yun one shot deal. Although, syempre may time na dumarating talaga na hindi na siya one shot deal, no? One shot deal pero ginawa mo ng 50 times <laughs> iba't ibang sitwasyon, parang hindi na yun one shot deal, no? So mag-move forward ka na siguro naman, no, by that time. Ako sa tingin ko, ang rule of thumb sa question na yon is really how you feel towards each other. Kasi mahirap naman na ikaw na lang pala yung umaasa, ikaw na lang pala yung nag-hope, ikaw na lang pala yung lumalaban, wala na palang naniniwala sa kabilang side, no? Kasi it takes two to tango, it takes two to ruin your relationship, it takes two to build your relationship. And parang dun mo malalaman kung ilalaban mo pa ba siya, babalikan mo pa ba yung sitwasyon na yon, or mag-move forward ka na.
Mahirap sabihin na hindi mo siya gagawin, no? Magpapakamartir, ganyan. Kasi minsan talaga, yun yung nararamdaman mo dahil mahal mo yung tao, no? Maaring yun din, nasanay ka na rin na siya yung kasama. Or maaring marami na kayo talagang memories na ginawa together. And ang hirap mo na siyang makalimutan, no? Lalo pat intertwined ang buhay mo. Yung tipong bawat bukas mo ng Facebook, naalala mo siya. Kasi lahat ng bawat action, I mean, you know that, di ba? Kaibigan mo, merong itatanong sa'yo, oh, asa na kayo? Akala ko, di ba? Asa na si ganyan? Oo, di ba? Matatanong pa yon. Ikaw, di lalo ko sasamain ang loob mo. Bawat sakay mo ng sasakyan, either nagko-commute ka nung time na wala pang pandemic o kaya kahit na hindi. Tapos, o kaya naman sasakyan mo, lagi ka pa rin may memories saan ka pumunta, di ba? So talagang hirap mo siyang i-move forward, no? Parang kailangan mo talaga siyang i-accept sa sarili mo na talagang, yun nga, kung ano man yung nagkaroon kayong memories together or relationship together, eh, it has come to an end. Oo. Mahirap din naman kasi nga na, yun nga, lumalaban ka pa eh, hindi na pala lumalaban yung kabilang side, di ba? Ikaw na lang. So doon siguro malalaman mo na to move forward. Ako naman kasi, <clears throat> since hindi ako naniniwala na, again, lagi ako nasa present moment eh. Ayaw kong sabihin yung move forward. Move forward to where? I mean, move forward is always moving forward. Tomorrow is always a day away. Diba? You only have this moment eh. This moment and this moment. So malalaman mo lang yun by focusing on the present moment. Just like water, di ba? Ang water hindi yan nagbibigay ng a lot of pressure. It just flows, no? Wala siyang effort. Naghahanap siya ng dadaluyan. Kakaliwa siya, kakanan, flow pababa. Hindi siya nag-exert ng effort. It just flows. So, ganun din ang mga decisions natin sa buhay. Ayaw niyong nasasaktan kayo ng mas malupit na sakit. Eh, just flow like water, no? And just focus on the present moment. Huwag yung past. Kasi yung past, makikita mo yung mga sakit na idinulot niya sa'yo, yung pagtataksil niya, di ba? Or kung ano man, no? Pagbabago niya ng ugali or something, pagbabago niya ng damdamin. Pag tumingin ka naman sa future, uncertain din. Di mo naman alam ang mangyayari sa future. Di mo alam kung kayo pa rin, di ba? So, magkakaroon ka lang ng anxiety and all that. So, all you have is the present moment eh. Kung ano man ibigay sa'yo at the present moment, edi yun yun. Doon mo malalaman kung kayo pa ba o hindi na. Pero pinakamaganda talaga dyan, mag-usap talaga, no? Pairalin ng pride. Kung ano man yung Napag-usapan ninyo, edi ipatupad niyo yun sa isa't isa. Mahirap nga lang kasi minsan, ikaw na nga lang yung nagdadala, ikaw na lang yung umaasa eh. Sa kabilang side, wala na eh. Kumbaga, lost na siya or something. Or may iba na nga talaga siya. O, di ba? Pwedeng ganun. O kaya naman talagang wala. Talagang nag-fall out of love na lang talaga siya sa'yo eh. You had your time and then wala na. It's gone. Pag nakatingin ka sa past, again, wala ka sa present moment ha, nakatingin ka sa past, iisipin mo pa, ba't kaya nagkaganon? Ano kaya ang ginawa kong mali? Pag tumingin ka naman sa future, hindi mo na naman alam kung anong mangyayari sa'yo. Aasa ka ba na magiging kayo pa rin? Diba? Paglalagay ka pa ba ng kung ano-anong story sa mind mo? Sasabihin mo ba na, okay, this time matuaral na ako magluto. This time, <clears throat> pakikinggan ko na siya pag nagkukwento siya. This time, papakialaman ko na yung mga gusto niyang mga bagay. Kasi dati wala ako talagang pakialam. Kaya bibigyan ko na siya ng attention. Something like that. Eh, lahat ng yun, wala na eh. Moot and academic na, tapos na eh. Nakapag-desisyon na eh. Pero kung sakaling magkabalikan pa din because of your effort, di okay yun, no? Alang, kumbaga sana may lamat na kayong dalawa eh. Tapos lahat ng sasabihin mo may meaning na, lahat ng sasabihin niya may meaning na, di ba? Otherwise dati wala. Di ba? Kasi nga nagkaano na kayong dalawa. So again, going back to the question, trick question na tayo eh. Walang clear-cut rule, no? Basta talagang iti-take mo lang siya as it comes, kung ano man yung mangyari. And whatever your decision is, make a decision, whatever it is, no? Be quick about it and pursue that, no? Minsan mahirap pairalin yung puso kaysa yung isipan. Kaso nga lang, mahirap naman mag-decide yung isipan na walang puso, di ba? Talagang in the end, susundin mo pa rin yung puso mo eh, di ba? So in the same way na ikaw, naiintindihan mo yung sarili mong damdamin, siya rin ganun. Oo. Hindi mo rin ipipilit yung sarili mo sa kanya kung ayaw na niya talaga sa'yo. Bibigyan mo siya ng space. Hindi mo ipapagdikdikan yung sarili mo sa kanya dahil nalilito na nga siya. Lalo mo pang nililito. Parang gano'n, nandoon ka lagi sa kanya, di ba? So kung ano man yung dapat niyang i-resolve sa sarili niya, edi i-resolve niya. Tapos ikaw, pagdadasal mo na lang na sana mahanap niya yung sarili niya. Kung yung paghanap niya sa sarili niya, eh, wala ka na dun sa kwentong yon, eh, mahal mo siya, di ba? So, magkakasya ka na yung Yung taong yon dahil mahal mo nga siya, kung ano man yung desisyon niya, i-respect mo yun kasi mahal mo nga siya eh. Diba? Whether or not that decision means wala na talaga kayo. Diba? Kumbaga there is only a time for a short period of time, I would say, for mourning and weeping and being a martyr <laughs> for that matter. Dahil talagang lalampas at lalampasan mo yun. Kasi darating ka sa puntong magiging realistic ka. And you don't want naman to be sad or for the rest of your life. Life is short, don't make it shorter. <laughs> Kumbaga, life is short. So, just focus on the good things. And para naman sa mga tao na nag-iisip siguro na parang wala na, yun na yun, nalampasan ko na yung tao magmamahal sa akin. Hindi totoo. Marami pa rin dyan na pwedeng maging kapartner mo sa buhay. Yun naman yung importante ron eh. Yung tipong at the end of the day, may kinukumusta ka, may kumukumusta sa'yo, or napaghihingahan mo na sama ng loob, or napagkukwentuhan mo na every time you're excited, na natutuwa siya kahit nagpaplano ka pa lang. Hindi pa complete yung plano mo, nagpaplano ka pa lang, natutuwa na siya sa'yo. There will always be a person who will believe in you. Hindi man clear sa ngayon. O kaya naman minsan, yung pinipili mo kasi, hindi naman <laughs> yun yung pwede, di ba? So, di kung sino yung talaga maniniwala sa'yo. Pero naman eh, kaso nga lang hindi mo yun gusto. Ang gusto mo yung taong iba, <laughs> di ba? Yung taong in the end, wala na. Wala na siya dyan, di ba? So yun, case to case, depende sa sitwasyon, saka depende sa nararamdaman mo. Pero in the end, kung ano man yung di-decide mo, decide mo not because it's what makes you happy. It's not only because it's what is fair to everyone involved, but also because you know it's the right thing to do, no matter what happens. Basta in the end, wala ka na sagasaan tao, wala ka namang na aping tao. Alam mo sa sarili mo yun na ganun. Di bali lang ikaw inapi. Dahil the universe will pay you back <laughs> more. Mas magandang mga de-delay pa siya eh. Pag nagde-delay siya, nag-i-interest yung binabayad ni universe. And it will always pay back. Okay, so that's it.